In today's episode, pag-uusapan natin kung ano ba talaga yung Disability Tax Credit, kung paano makakuha nito para makapag-open ka na ng RDSP or Registered Disability Savings Plan dito sa Canada. By the way, if you're new to this channel, my name is Michelle Tale, your Bisaya Advisor, proud autism mom, and financial advocate dito sa Canada. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba makakuha ng Disability Tax Credit kasi itong Disability Tax Credit ay makakatulong sa iyo for financial support para sa family niyo na mayroong special need na mga anak. I-guide ko lang kayo kung paano natin fill out yung form para makatulong din sa inyo at makakuha kayo ng funds from the government. 2 years ago, when my son turning 2 years old, so mayroon na kami nakita sa kanya na mayroon siyang symptoms ng autism kasi that time hindi pa siya masyadong nagsasalita. So ang ginawa namin, nag-meeting kami doon sa family doctor namin and then naisipan naming mag-asawa na ipa-assess na nga siya kasi mayroon nga siyang mga behavior na hindi common para sa edad niya. So, yun nga, nirefer kami ng family doctor namin sa isang pediatrician. Kumuha kami ng schedule para makausap namin yung pediatrician na nirefer sa amin ng family doctor. So, mayroong na-assess doon sa anak ko na mayroon nga siyang kakaibang behavior. At that time, hindi siya masyadong nagko-communicate ng maayos. Nagsasalita siya pero hindi siya maraming mga words pa na nabibigkas. And then, napaka-konti lang ng ano niya, eye-to-eye contact. So, yun nga, nirefer kami sa pediatrician tapos sinabi ng pediatrician sa amin na potentially baka meron nga talaga siyang autism. Pero hindi siya makapag-diagnose kasi napaka-tricky daw yung sintomas. Nirefer niya kami sa isang private, actually isang public siya na assessment. Parang tinatawag siya dito sa Canada na BC Autism Assessment Network at Sunny Hill Health Center. Sabi din ng doctor, it's a long wait. So, aabot daw siya ng like 2 years kasi marami din mga families na nag-wait para sa assessment ng mga anak nila na potentially mayroong mga ASD. So yun mga momsh, na pag-usapan namin na hindi na kami mag-go through doon sa public na assessment. So gumawa kami ng paraan para makahanap ng private assessment. Me personally, nag-research ako, nakipag-communicate ako sa isang private assessment called Monarch House Diagnostic Assessment. Ito na yung time na nakipag-meeting din ako sa kanila. Pumunta kami sa office nila. Binigyan nila kami ng schedule para nga ma-assess yung anak namin. So nakita namin doon, meron nga siyang mga symptoms ng ASD. So after siguro mga 1 month, doon na after all the papers and everything, doon nila binigay sa amin yung assessment at saka yung Monarch House Diagnostic Assessment. It's a private assessment. So hindi ikaw ang magbabayad sa sarili mong fund or pera para ma-assess yung sarili yung anak mo. But They're very fast. So yun yung pinili namin kasi nga gusto na namin ma-diagnose at paano namin matulungan yung anak namin. And then after that, nung makita na ng doctor and everything, meron na silang assessment, meron silang pinagawa sa anak namin para ma-check talaga kung speech delay lang or kung talagang may autism siya. And then after all sa result, mga activities na pinagawa sa anak namin, siguro nag-antay lang kami ng mga 1 month. And then doon na nakita na namin yung result na mayroon nga daw siyang autism. But then, ang sabi ng doctor, it's just like a mild autism. So, hindi naman siya ganun ka-severe. So, through therapies daw, makaka-cope up din yung anak namin. And then, ito na yung time na nirefer kami ng pediatrician na mag-apply ng DTC. So, yun mga moms, gusto ko lang i-share sa'yo kung ano yung DTC. It's a Disability Tax Credit. So, bago ka makakuha nito, you have to fill out a form. Mayroong form na pina-fill out. It's a T2201 form. It's an official Disability Tax Credit Certificate form. Pwede mo itong i-download sa CRA website o di kaya naman pwede kang kumuha ng copy doon sa pediatrician doctor. We're so grateful kasi napakabait ng pediatrician namin. They really help us para makapag-fill out ng T2201 form kasi ito nga yung fund na makakapagtulong din sa amin financially kapag na-approve ka ng Disability Tax Credit. So itong form na to, may part 1 tsaka part 2. So in the first part, you have to fill out by yourself as a parent. So meron siyang mga basic information gaya ng C number, address, information ng anak mo. At sa part B naman, ito naman yung sa doctor, yung medical practitioner. So doon nila i-explain kung ano yung kondisyon ng anak mo, kung may communication skills regarding sa behavior learning niya. Kapag kumpleto na siya, yung form na yon, you can actually submit it to CRA with a doctor's signature. You can submit by mail or di kaya naman online. So sa amin, online namin siya ginawa. Meron kasi akong CRA account para mas mabilis. I really advise or prefer para sa inyo na mas mabilis yung result through online submission kasi mabilis yung process. Usually 6 to 8 weeks bago dumating ang sulat ng CRA. So ano bang kagandahan mga mamish kapag meron ka ng DTC? Isa ito sa mga pinakamahalagang document na panghahawakan nyo para magkaroon kayo ng support at saka fund na ibibigay ng government dito sa Canada na talagang makakatulong sa family nyo. Pag mag-reply na sila sa'yo, makikita mo kung ano yung result, either approve siya or deny. Kapag once na na-approve, meron ka ng tax-free savings taon-taon. Tapos ito pang maganda, ma'am, mayroon siyang tinatawag na retroactive payment. So parang ba siyang back pay up to 10 years. So sa amin, nakakuha kami ng I think almost 3 years na back pay, retroactive payment kasi nga nung na-diagnose siya, parang diniagnose siya when he was 1 year old. So parang umabot ng 3 years. After that, naka-open na kami ng RDSP. Once we get that certificate or we get the approval for the DTC. Kasi ito talagang DTC is a very important certificate or form na kailangan mong ma-approve para makapunta ka ng bank at saka makapag-open ka ng Registered Disability Savings Plan. So yun lang yung mga momsh. Kung mayroon kang mga tanong or any questions pa about DTC, kasi gusto ko talaga matulungan ko rin kayo or ma-share ko yung knowledge ko kung paano natin magkaroon ng approval ng Disability Tax Credit. So kung may questions kayo, you can actually check my Facebook page, Bisaya Advisor in Canada, Michelle Tale. You can shoot me a message. Tapos kung may questions kayo, I'm willing to share kung ano yung nalalaman ko through the application ng DTC. So if you like this video, kung may natutunan kayong information, please like and share and subscribe para mas marami pang mga Filipino families, marami pa tayong mga moms na matulungan para magkaroon ng government support dito sa Canada. See you in my next one. Bye for now.